Ayan guys, buhat-buhat na po namin yung ipamimigay namin sa Jollibee. Sa Jollibee. Buhat-buhat na po. Ito po may isang kahon, tapos ito yung mga plastic. Ayan.
Ano natin ito? Buksan na para di tayo.
Buksan niyo na. Sir, saan po target natin mamigay ng ano? Ng mga pagkain?
Yan, yung mga natutulog dyan.
Mga Ah, maganda pong idea.
Singing do.
Ikaw naman po. San?
Sa Quiapo kasi mas maraming mababait na tao.
Okay po.
Mabait.
Mababait naman sila yun eh.
Good luck po sa atin. Tatlo. Kahit umaambon po dito sa may Quiapo banda, tuloy pa rin po yung pamimigay natin. Para po to sa mga batang kalye, tsaka yung mga natutulog po sa gilid-gilid.
Pero, tara, ito nga.
Ano ba bibigay? Yung aso? Ito? Bibigyan natin yung aso. Huwag niyo bigyan yung aso. Hello po. Ayan. Ito pa, bigyan natin sila ate. Enjoy, enjoy your meal.
Oh, picture muna kayo.
Ayan. Okay, thank you.
Ang hirap pala maging vlogger. Doon tayo sa loob, pa loob. Sa loob. Buhat. Oo. Tapos paikot tayo hanggang doon sa dulo.
Wait lang kung ako mahulog.
Ano, kaya? Kaya? Ayan. Andito na kami ngayon sa Quiapo. Umaambon. Gusto yung Jollibee? Jollibee. Okay, anong name mo? Anong pangalan mo?
O, wala kang kasama?
Okay. Picture daw, picture.
Mga boy, wala boy. Ano sinasabi? Ano? Pero dalawahin nyo na.
Okay po.
Pagkain na rin to.
Oo.
Kuya Ye, Kuya Ye! Ito pa. Tsaka si Ikon. Saan ko namin? Ito pa.
Sino pa? Jollibee.
Thank you, boss.
Okay po. Welcome po. Ito si Kuya.
Kain po.
Jollibee. Yung guard, yung guard. Welcome po. Salamat po. Dito na po kami sa gilid ng simbahan. Bigyan natin yon sa loob, isa lang. Bigyan mo. Welcome po.
Welcome po. Okay, sige, bibigyan naman yan. Sino? Jollibee po, Nay. Ayan po. Biyaya, biyaya.
Ay, Chinoy! Chinoy. Ano saan?
Go. Maraming salamat po.